Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa ilang photos na ipinost ni Bea Alonzo online, napansin ng mga netizen na wala siyang suot na engagement ring. Nagdulot ito ng ilang mga haka-haka mula sa kanilang mga followers. Kilala sina Bea Alonzo at Dominic Roque bilang magkaibigan lamang dati. Ngunit noong 2021, sila ay opisyal na naging magkasintahan na in-announce nila sa Instagram. Open sa publiko ang tungkol sa kanilang relasyon at nagsishare din sila ng mga intimate moment mula sa kanilang pang-araw-araw na buhay hanggang sa kanilang mga paglalakbay sa iba't ibang bansa. Noong July ng 2023, opisyal na na-engage sina Bea at Dom matapos ang 4 na taon ng kanilang pagsasama. Ang proposal ay naganap sa Las Casas Filipinas de Acuzar sa Bagac, Bataan, kung saan si Bea ay nandoon para sa isang photoshoot at biglang bumisita si Dom na may bitbit na singsing. Sa kasalukuyan, sila ay nasa proseso ng paghahanda para sa kanilang kasal at may ilang bahagi ng kanilang relasyon na hindi nila inilalantad sa publiko. Kamakailan lang, napansin ng ilan na hindi sila aktibo sa pag-like at pagkomento sa mga post ng isa't isa sa social media, at mayroon din na napansin na wala siyang suot na engagement ring sa ilang bagong larawan. Ang ilang netizen ay nagtatanong kung ito ba ay simpleng away lamang, malalimang usapan, o baka ang singsing ay nasa ibang lugar lamang para sa ilang adjustment. Walang tiyak na sagot sa ngayon, ngunit ibinahagi ang ilan sa mga komento ng mga netizen. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.